Tama naman po lagi yung pinapaliwanag at sinasabi ko. Hindi lang talaga nila gusto yung nagbibigay ng update. Hindi po ba na kumbaga kung kailangan mong talunin ang Eat Bulaga, kailangan pabagsakin mo na yung pinaka-popular na host sa kanila. Maliban lang po sa T V J, alam naman po natin na hindi na talaga matitipag. Kumbaga bibigyan na lang nila ng anunsyo na kapag nawala nga po si Menggay sa T V J o sa Eat Bulaga, medyo masabi natin na mapipilayan. Di po ba? Kaya nga po pag ako nagbibigay ng update, tinitignan muna natin, sinusuri, di po ba? Na talagang umaayon. Biruin mo, trending si Menggay sa Instagram, sa Facebook, sa Twitter, pagkatapos sinusundan naman po siya. Siyempre, walang iba kundi si Richard Faulkerson Junior Kaya nga po ako masaya eh. Kaya nga po ako hindi basta-basta nagpapadala. Kahit sabihin nila na bagsak na raw yung AlDub, okay lang. Di po ba? Hindi naman po ako namimilit. Ito nagkakataon nga lang po. Eh kasi tadhana na nga po talaga na kapag magkakaroon ng award si Maine Mendoza, ganun din po yung award ni Alden Richards. Kaya nga po ba, bakit nga po ba parehas lagi sila? Eh sino nga po ba ang, mag, ang mentor ni Maine Mendoza? Siyempre walang iba kundi si Alden Richards. Di po ba? O baka sabihin nyo nagkataon lang si Alden Richards nanalo sa cor- coronation bilang napakahusay na host. O si Menggay naging host sa Eat Bulaga. O kung mapapansin nyo, sino nga po ba yung mga masasabi natin na nagtuturo kay Menggay? Hindi po ba? Siyempre walang iba kundi si Richard Faulkerson. Oops, issue na naman yan. Mister Destiny, alam mo kaya ka nababash eh. Kaya ka lagi na pag-iinitan. Kaya lagi sinasabi nila na kailangan mo munang mag-disappear para wala na nga po daw magbigay ng update sa AlDub dahil ako lang daw naman po ang namimilit. Remind ko lang po, wala pong pilitan sa channel ni Mister Destiny. Unang-una sa lahat, lahat ng comment ninyo, masakit talaga yan para sa akin. Pero tinitiis ko na lang kasi katwiran ko, effort mo yan eh, sinabi mo yan.
Mag, kumbaga parang wala na rin akong pinagkaiba sa mga pumapabor lang, di po ba? Yung mga comment na pabor na pabor sa akin, iiwan ko. Tapos yung mga masasakit, didelete ko, okay lang, di po ba? Papabor. Kaya lang hindi ko naman po yung ginagawa kasi binibigyan ko po kayo ng pagkakataon na sabihin yung gusto nyong sabihin sa akin. Binibigyan ko po kayo ng karapatan na mag-comment na masasakit para po sa akin. Tanggap ko naman pagdating po rito. Kaya nga po tumagal ako eh. Hindi po ba? Kasi kung mahina po ako, hindi po tayo tatagal sa sitwasyon na ganyan. Yung mga pananakot, na keso kakasuhan ka, normal na lang po sa akin yan. Kaya nga po hindi ako basta-basta na naapektuhan yung sasabihin nila. Nako, bukas sa makalawa, Mister Destiny, may ano ka na, ganito. Okay lang. Gaya nga po sinabi ko, hindi naman po ako namimilit eh. Basta ako, masaya po ako sa mga i-update ko, sa mga pinapaliwanag ko. Pero bago nga po pala natin ituloy itong napakagandang update natin, kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Ito lagi kong sinasabi, ito yung lagi kong pinapaliwanag na kumbaga si Menggay talagang napakahusay, napakagaling kahit saan mo dalhin, di po ba naging comedy? Kumbaga na Best Comedy Award nakuha ni Menggay. Best Female T V Host International, ASEAN Host, nanalo si Menggay. Tinalo niya pa yung mga bigatin. Kaya nga sabi ko sa inyo, sino yung pantatapat sa G M A Kapuso na masasabing napakahusay na host? Di po ba pagdating sa noontime show? Kaya sabi ko sa inyo, tinatapatan siya ng mga host sa, sa G M A Kapuso sa Showtime. No. Tapos sasabihin nila hindi raw totoo. Eh, paano yan nanalo si Menggay? Ano na naman masasabi nila? Ano naman po yung maipapaliwanag nila na gumagawa lang tayo ng issue para sumikat? Sabi ko nga po sa inyo, walang issue kay Maine. Wala ring issue kay Alden. Tahimik lang po silang dalawa. Pero umaani po sila ng napakaraming papuri. Umaani po sila ng kaiinggitan ng kapwa nila artista. Akala nyo po ba sa showbiz walang inggitan nangyayari? Siguro alam nyo yung sinasabi ko kung lagi po kayo nanonood kay Cristy Fermin, kay Ogie Diaz. Po ba? Kasi lahat ng mga sinasabi niyan, sapul na sapul sa mga ina-update natin eh.
Kaya lang siyempre, kumbaga galit sa AlDub yan eh. Kaya hindi na natin talaga pwede pang sabihin na kakampi po yan sa aldubnation. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest na i-upload po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.